Hello, gala, wala pa di ko sa ka-video. Ano sa ito na ako ma-edit. Guys, welcome back to my vlog. And today is nilakaw ming daddy guys. Saturday day karon. Cause uh, magtitingin ako ng slacks ko because nga di ba babalik na ako sa ano working on site and graveyard na rin ako. So I need a working pants na ano ba, yung presentable. Presentable lang man ng konti. So magtitingin-tingin ako sa Gaisano and at the same time, may iniutos sa akin yung aking mother-in-law na ano daw, plastic cover ng table. Uh, eight round table, eight-seater siya guys, na transparent lang.
Round table.
So, alam ko an- meron dyan sa Gaisano eh. Nakita ko yan dati. Hindi lang ako bumili dati kasi nga I didn't find the need for my table. Uh, but mas maganda din na i-plastic ato ada no. Kay ma ma-prevent ang mo mo ugkwan ba dry.
Hindi makita.
Yeah. Kasi originally kasi guys, we wanted to buy sana yung table, dining table ng kliyente ni Papay, pero hindi kami nagkasundo sa presyo, so okay lang. Hanap na lang kami ng ibang option kasi marami namang mas mura pa din doon. Pero for now, since hindi ko yan um, priority, set aside ko na lang muna yung money na pambili ko niyan guys. So ngayon, si Kiang Kiang is nagpaiwan of course. <laughs> Kasi kagabi guys, hindi kami nag-vlog. Hindi ako nag-vlog guys. Valentine's pala kahapon. Happy Valentine's belated. So kumain kaming tatlo sa Naga. Eh kaso guys, lahat ng napuntahan namin na establishments, wala. Wala nang bakante. Ma'am, thirty minutes pa yung food. Ma'am, forty minutes pa yung food guys. Ay, sapot ko guys. Ang ending, doon na lang kami sa labas ng Naga. <laughs> Naglakad pa talaga kami guys. Ang layo-layo ng pinarkingan namin para lang kami kumain doon. Yung mga peri-peri chicken ba, ganon. So yun, ang ending, nakakain nga kami around eight plus na. Almost nine o'clock in the evening. Then after namin kumain, uh, magko-coffee pa sana kami nito. Eh wala na. Puno din doon, no?
Hmm.
Daghan kayong tao diri sa Bliss guys. So umuwi na lang kami. So yun ang ganap namin kagabi. At hindi ako nag-vlog because nga uh, wala ako sa mood kagabi guys. Kasi I was so sleepy din. Siguro epekto to ng ano, Usana, yung papatulugin ka talaga ba, sound asleep. So yun ang ganap ko today. Eh naka-dress ako guys, pero naka, uy.
Bali ko kayo na
White rubber shoes, care of my Kenpai Adidas. Adidas pala yun pagtawag guys, hindi pala yun Adidas. It's Adidas. So, hindi ako nag, ano, nag-makeup pero nag, ano sana ako, nag, ano ba yun, nag, kanang false lashes. Eh, naglalaglagan man guys, kapoy ko. <laughs> Ay, nagmaskara na lang ko guys. Kasi, oh, tumubo na naman yung mga ano ko, pilik mata ko. So, pinagpahinga ko muna yung aking mga D I Y lashes. And nagganito muna ako. And then, nag-cat eye konting-konti dito sa gilid lang. And nag-red lipstick. On a sunny day, naka-red lipstick ang lola niyo. Oh, bakit hindi? Di ba? So, ano pa ba ang ganap? Pagasolina tao na? Pagasolina muna daw kami guys. And then, diretso kami sa Gaisano. And hindi ko dala yung aking tripod. And yung gimbal ko guys is, i-charge ko pa pala yun kasi lobat na yun guys. So, kamay-kamay na lang muna. Bye! And we're back guys! And mag nagtataka kayo bakit ako nagpalit ng damit. <laughs> Kasi guys, nung nagpa uh, tubil si Daddy tubig. So, di ba katabi nung sa ano lang ng tubigan is merong uh, R T W.
I R T W.
So, may nakita ako dong Old Navy na ganito and basta maganda siya guys. Anyway, magpapapicture ako kay Daddy. And tamang-tama siya kasi naka-white rubber shoes ako today. So, dali-dali ako nagpalit guys kasi nilabhan na to ng ano, tindera kasi kakilala ko na kasi yung ano doon, yung tindahan na yun guys. So, uh, okay naman siya, comfortable, although mainit na lang siya kasi cotton. So, ngayon guys, nakabili din ako ng slacks ko. Dalawa sana yung bibilin ko pero kaso sabi ko na mamahalan man ako eh. <laughs> So, isa lang. So, pagpapalit-palit ko lang siya. And then, bibili pa ako ng isa pang kuan sa sweldo siguro. And then si Daddy, binilhan ko rin ng jockey na na, na V-neck, na white, na malaki na, large.
Unique.
Kasi yung sa kanya is medium pa ba? Yahuot pa kay niya. And then I bought briefs din for Kian kasi wala na talagang, ano na daw, maliliit na sa kanya. So yun lang ba ang binili ko guys. And we wanted to buy yung pinabili ni Mami Lee na cover ng ano niya, table. Unfortunately, wala na silang available na mga ganon. So yun. Diretso na lang kami sa kanila. Ihatid namin tong pananim. And then, ang balak ni Daddy, mag-walking-walking kami after. As to where, we don't know. I don't know pa.
Okay? So, mamaya ulit, guys. So guys, I'm back. So galing lang kami kina Mami Lee. Hindi na kami nagtagal. We just dropped off the two plants that I bought for them. And then, nilagay na nila kaagad sa, sa ano niya.
May sala.
Mm. Ang problema lang ni Mami, wala siyang parang plato ba na
Pagsangga.
um, pag pangsangga ng ano. Unlike dun kasi sa akin. Mm,
O sangga kay di man ka magbisbis diha.
yeah. So now, since nag-crave ako sa spaghetti dun sa Sans Rival, guys, diretso kaming dalawa. And then, mag-walking kami daw sa S M Seaside. Pero tingnan ko kasi nag, may nag-message sa akin si Kuya yata to. So I'm getting spaghetti, guys, and Daddy is lasagna. Gigutom jud ko, guys. Uh, nindot siya, guys, kay puro gyud siya, naa gyud siya yung mga pure tomato.
Open eye, feel the waves cut through me.
So kain tayo.
Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move.
Done eating. Feeling ko ngayon, guys, today maganda ako. <laughs> Charot. Kasi guys, kapag maganda yung skin mo, lalabas talaga yung aura mo. Yung magandang aura. And kompleto kasi ako sa tulog lately, guys. Kasi nakakatulog na talaga ako ng mahimbing. And, you know, less, less worries, less stress din ako. So, dito daw kami bababa. Ni Mister Stricto. Ni Mister Stricto na bana. So, we're on our way to S M Seaside. Doon kami mag-walking-walking ni Daddy. Kasi busog na busog ako, guys. As in, super. Kami sa Sky Park. Walking, walking. Picture, picture. So, dito lang kami sa Sky Park, guys. Sa labas. Sa pinakatuktok ng S M Seaside. Kasi nga, busog kami. So, mag-picture daw kami. Picture?
<laughs> Sandali lang, sandali lang guys. Hangin kay diri guys, as in super ganina pagawas na mo kay dili karon hangin ra di ay. And ito yung view namo. Oh, dagat na na guys. Oh, diba? Usahay adto sa Miguel Corso. Pero karon naa mi sa S M Sky Park. And we're back guys. <laughs> Wabay yung human among date. <laughs> Way kahuman ang date. So naa mi sa Acacia guys, nangape ning daddy kay gusto gyud siya sa croissant. So nangaon na gani mi dito sa Sans Rival, karon ngaon na sa mi croissant. Paborito ni diri sa ako ang mga anak sina Ken Pai, ari pa din sila diri. And then now, kami lang sang duha.
Anad-anad na lang.
Anad-anad na lang ni guys kay sooner or later kami ra bang gihapon yung duha. May pamag-anad. Then ang pati lang di ko wala kay tay kataw tan-awan ba. Dito ta mi sa S M lagi pero gilaay man mi oy. Kabusog sa ko kaayo. And then I also bought my ano pala guys, uh, Maybelline na uh, say nga na na concealer kay nahurot na akong concealer. Naka-sale na siya guys. O, di ba? And then I think I might end na lang my vlog after ni after na mo kit unta mo sa among gi-order and then I'll end my vlog. Okay? And eto na guys, yung aming white mocha na hindi matamis and dalawang croissant. Dig in. And ubos guys. Ang aming croissant, wala na. Sarap talaga to. Sarap ng coffee niya. No? <laughs> So we'll end our vlog na guys. Baka ipagsabay ko na lang tong dalawang vlogs ko, no? Yung the other day and this and today, ano. I'll see lang. Kakatamad lagi mag, mag-edit. Ganda pa naman ng...
Kuha to tubig na po ito ah.
Oh, ko ah, napay daghan. Ko ato ko. Para mahuman to, mahurot to na to. Si Kian, either mag-order lang siya ng food or magluluto siya. Bukas pala guys, meron kaming uh, lakad after ng simba namin. Mommy has invited us to eat sa Kasadya daw. Oh, Kalipay, Kalipay restaurant.
Diyan lang yan sa Banawa, guys. Kasi kumain daw sila last week sa ng apo niya. Si Seidel daw, daw doon. Ay nagustuhan daw ni Daddy Joe and Mami Lee. And mura lang daw doon. So, nagyaya sila na kumain. Ngayon sana yun, guys. Eh kaso, may lakad man kami. So, hindi na natuloy. And busy din kasi si Mami sa bahay. Kasi naglilinis din siya. Kasi nga darating na si Joey, yung sister-in-law ko from the States next week. Kaya busy si Mami sa paglilinis. And with that being said, guys, um, next week, siguradong magva-vlog ako, guys, pagdating niya. Uh, kasi um, birthday kasi ni Daddy Joe ngayong February twenty-two. So magse-celebrate yung family namin. Okay, so I'll see you guys again on my next vlog, guys. Ingat tayo parati dahil love tayo always ng Panginoon. Mm, babush!